Mabining hampas ng alon ang tumatama sa paa ni Dahlia habang binabaybay niya ang dalampasigan ng San Antonio. Ang buhok niya ay marahan namang inililipad ng hangin. Sumalampak siya ng upo sa baybayin. Walang pakialam kung mabasa man ang damit niya ng mga alon na tila nag-uunahan sa pagsampas sa dalampasigan. Kagat niya ang ibabang labi upang pigilan ang pag-alpas ng emosyon habang pinapanood ang tila napakalungkot na liwanag na isinasabog ng papalubog na araw. Ilang sunset na ba ang pinanood nila ni Troy? Ilang beses na ba siyang nakatulog sa mga balikat nito habang sabay silang pinapanood ang paglubog ng araw? Ilang pangarap na ba ang hinabi nila? How could you leave me, Troy? Itinukod niya ang kamay niya sa buhangin at hinayaang umalpas ang kanina pa niyang pinipigilan ng paghihinagpis. Akala niya ay wala na siyang mailuluha pa. Ngunit sa tuwina ay parang dam na nabubuksan ang mga mata niya kapag naaalala niya si Troy. Napahinto siya sa pagsigok nang maramdaman niya ang mga kamay na masuyong pumipisil sa mga balikat niyang patuloy sa mahinang pagyugyog. Mabilis na pinahid niya ang mga luha niya at pilit kinalma ang sarili. Tiyak na ang papa niya iyon. Mag-aalala na naman ito dahil sa nasaksihan na naman ang paghihinagpis niya. She didn't want to give them more heartache. Saka na lang ulit siya iiyak kapag nag-iisa na siya sa kanyang kwarto, sa lugar kung saan walang nakakadinig ng mga hikbi niya. Go on, cry. Napasinghap siya na malamyos sa tinig na tila bulong lang. It gave her goosebumps all over, for it wasn't her father's voice. Noon lang din niya napagtanto na hindi sa papa niya ang kamay na pumipisil sa balikat niya. Kakaiba ang init na dala niyon. Sa kabilang banda, pamilyar sa kanya ang ganoong klase ng init. Who is this man? Sino ito para abalahin siya sa oras ng paghihinagpis niya? Nag-angat siya ng mukha at nilingon ang pakialamerong lalaki. Sandaling pumikit siya upang hagilapin sa kalat niyang isip kung sino ito. Leandro. He impatiently replied as if he could read her thoughts. Of course, he is Leandro. Binitawan nito ang balikat niya at tumayo ng tuwid. Ang akala niya iiwan na siya nito, ngunit umupo ito sa tabi niya at tinutok ang mga mata sa papalubog na araw. Hindi siya nakatutol nang abutin nito ang ulo niya at pasandal na inilagay sa balikat nito. He did it just like the way Troy did it. Pumikit siya. Bakit pakiramdam niya ay si Troy ang nasa tabi niya? Pero hindi ito si Troy. Magkaibang magkaibang itsura at boses ng mga ito. Sometimes the world is a square place, Dahlia. It doesn't live by the rules. You will stumble. That's all right. But you have to stand up again. Stand up and embark on your next journey in life. Sabi nito habang banayad na hinahaplos ang buhok niya.
What he was doing felt good. Tila hinahaplos din ng tinig nito ang namimigat niyang dibdib. Hindi niya alam kung anong kapangyarihan ang bumabalot sa kanilang dalawa, pero nare-relax siya. She felt at home with her head nestled on his shoulder. Maya-maya pa, kasabay ng tuluyang paglubog ng araw, ay may pagbigat na rin ng mga talukap ng kanyang mga mata. Ilang minuto pa ang pinalipas ni Troy para masigurong tulog na tulog na si Dahlia, bago maingat na kumilos siya at ikinulong ito sa mga bisig niya. I'm sorry, princess. I'm so sorry. Paulit-ulit na sambit niya. Malulutong at sunod-sunod na mura ang pinakawalan niya sa isip. Para siyang pinapatay ng paulit-ulit sa nakikita niyang paghihirap sa loob nito. Kung pwede lang niyang sabihin na, "Prinsesa ko ito, si Troy. Hindi totoong namatay ako. Tama ang sinasabi ng puso mo. Ako nga ito." Ay ginawa na niya. Kung ganoon lang sana kadali ang lahat. Nang magbalik siya sa Pilipinas, ay wala sa plano niya ang aminin kanino man ang totoong nangyari sa kanya. Dahil isa siyang militar at ang mga tulad niya ay may sinumpaan. What you see, what you hear, what you go, leave it here. Pero nagbago ang plano niya dahil wala siyang maisip na paraan kung paano madaling makakalapit sa pamilya ni Dahlia. Kaya naman wala siyang nagawa kundi ipagtapat ang totoo sa mga magulang ng dalaga. They were stunned. Of course, sino ang hindi magugulat sa mga isiniwalat niya? Ayon sa papa nito, ang akala ay sa pelikula lang nangyayari ang ganoong bagay, pero hindi pala, dahil naranasan niya iyon. Gaya noon, mabilis na nakuha niya ang loob ng mga magulang ni Dahlia. Ang mga ito pa nga ang nakaisip ng cover-up niya bilang si Leandro na dating kaklase at kaibigan ni Dahlia noon. Nagkataon naman na pareho pa silang pangalan ng kaibigan nito, kaya madaling nakumbinsi ang dalaga. Sa tagal ng panahon, hindi na din marahil matandaan nito ang apelyido ng Leandro na naging kaibigan nito. Rosales at hindi Yuson ang apelyido niyon. He thought they could start all over again. He would pursue her again and make her fall for him. Pero hindi niya napaghandaan ng makikitang paghihirap sa loob nito. Half of his heart was enjoyed because it proved how much Dahlia loved him and how loyal she was. But the other half of his heart was aching. Sumasaki ang kalooban niya sa nakikitang paghihirap nito. Parang dinudurog ang puso niya sa mga luha nito sa lungkot na nakikita niya sa mga mata nito. Kung pwede lang na akuin niya ang mga sakit, ay gagawin niya. Naisip niya ipagtapat na din dito ang lahat pero tumutol ang mga magulang nito. Isa pa, alam niyang walang dapat makaalam sa mga nangyari sa kanya. Hindi niya alam kung hanggang kailan niya mapipigilan ang sarili niya na hindi ipakita kay Dahlia kung gaano niya ito kamahal. Kanina nga lang, nang makita ulit niya ito pagkalipas na mahigit na isang taon, ay grabeng pagpipigil sa sarili ang ginawa niya upang hindi ito ay kulong sa mga bisig niya. Gusto din niyang umiyak nang makita ang singsing na nananatili pa ring suot nito sa daliri nito. Gayon din ang kwintas na bigay niya dito.
Dahlia still not had let go of him. Ang sabi ng mga magulang nito ay hindi man lang daw nagpakitang dumalaw ang dalaga sa burol at puntod niya. Naniniwala ito na buhay siya. Gusto niya magalit pero hindi niya alam kung kanino ibabato ang galit na yon. Sino nga ba ang dapat sisihin sa mga nangyari sa kanila? Ang tadhana siguro dahil pinaglaruan niyon ang mga buhay nila. Troy? Mahinang ungol ni Dahlia at siniksik pa ang katawan sa mga bisig niya. Kinagat niya ang ibabang labi at hinayaang tumulo ang mga luhang kanina pa niya pinipigilan sa pagpatak. Nananakit na din ang lalamunan niya dahil sa mga hiyaw na gustong gusto nang umalpas sa bibig niya. Nandito na ako, princess. Hinding hindi na kita iiwan ulit. Gumagaralgal na tinig na wika niya. Yumuko siya at pinaliguan ng halik ang hapis na mukha nito. Pinabayaan mo ang sarili mo. Alam mong hindi ako matutuwa na makita kang ganyan. Mahinang sabi niya bago nito niyakap uli ng mahigpit. Ilang minuto pa niyang hinayaang matulog sa mga bisig niya bago niya pinasyang dalhin ito sa bahay ng mga ito para maging komportable ang tulog nito. Nang sa ganon ay makabawi naman kahit papano ang katawan nito. Maingat na binuhat niya ito bago tinalunto ang daan pabalik sa bahay nito. Habang naglalakad ay napaawit siya. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you find a way to me? Tell me what is the sweet sensation? It's a miracle that happened. Do I search for an explanation? Only one thing it could be, that I was born for you and that you were born for me. Natawa siya ng pagak. Sa bagong boses niya ay kayang-kaya na niyang kantahin ng tama ang theme song nila ni Dahlia. Samantalang noong hindi pa nagagalaw ang voice box niya, ay sintonado siya at hindi talaga marunong kumanta. Pero ngayon, mukhang pwede na siyang sumabak sa isang singing career. Nagising si Dahlia sa mainit na sikat ng araw na tumatago sa siwang ng bintana at tumatama sa kanyang mukha. Mainit na araw? Napabalikwas siya ng bangon. Nagulat siya na makitang maliwanag na ang paligid. Agad na lumipad ang kanyang paningin sa relong nakasabit sa dingding. Alas otso na ang tinuturo ng mga kamay niyon. Namamanghang napaupo na lamang siya sa gilid ng kanyang kama. Last night was the first time she slept soundly ever since Troy's death. And it had been a year ago. What happened? Natatandaan niyang pinapanood niya ang paglubog ng araw nang atakihin na naman siya ng pangungulila kay Troy. Dumating si Leandro at hinayaan nitong umiyak siya sa balikat nito. Aminin man niya o hindi, ay talagang gumaan ang pakiramdam niya. She didn't know why she felt so at home with him. Maybe it was because he reminded her of Troy. Kapag nakapikit nga siya ay parang si Troy ang nasa tabi niya. Naging payapa talaga ang isip at puso niya hanggang sa hilain siya ng antok. Si Leandro din ba ang nagbuhat sa kanya papunta ng kwarto?
Kung susumain, ay mahigit labing dalawang oras siyang natulog. Gaya ng nasabi niya, sa unang pagkakataon mula nang mamatay si Troy, ay naging payapa ang tulog niya. Wala ang pangungulila nito at ang bangungot na laging sumasali sa pagtulog niya. Payapang payapa ang tulog niya. Para siyang ipinaghele ng hindi niya mawari. Pakiramdam nga niya ay may malamyos tong tinig na kumakanta kaya lalong naging mahimbing ang tulog niya. Sunod-sunod na katok sa pinto ang gumambal sa pagmumuni-muni niya. Bumaba siya ng kama at binuksan ang pinto. Ang mama niya ang napagbuksan niya. Nagulat siya nang yakapin siya nito ng mahigpit. Ma? Nag-aalalang sambit niya nang makitang mangiyak-ngiyak ito. Magiging maayos na ang lahat, anak. Wika nito na hindi maunawaan kung anong ibig sabihin. Pasimpleng pinahid nito ang mga luhang hindi nito napigilan sa pagpatak. Nasa baba nga pala si Leandro. Bumaba ka na. Ikaw na lang ang hinihintay namin sa almusal. Hinalikan pa siya nito sa pisngi at niyakap na mahigpit bago ito lumabas ng silid. Ganun na nga ba talaga kalaking pasakit at pag-aalala ang dulot niya sa kanyang mga magulang? Naging makasarili ba siya para hindi mapansing hindi siya ang nahihirapan sa mga ginagawa niya? Ang pagdadalamhati lang niya, ang pinagtuunan niya ng pansin at nakalimutan niyang may mga magulang din siya nag-aalala para sa kanya. Lalo siyang napangiwi nang makita niya ang refleksyon niya sa salamin. Ako nga ba talaga to? Napapantastikong hinaplos niya ang hapis na pisngi. Ang mga labi niyang dati ay natural na namumula, ngayon ay walang kulay at tuyot na tuyot. Nangingitim din ang paligid ng mga mata niya. Muntik pa siyang mapasigaw na mapagtuunan ng pansin ang nagmamantikang noo at ilong niya. Pinamamahayan ng mga iyon ang whiteheads at blackheads. You just not only look like a complete mess, Dahlia. Kung nabubuhay lang si Troy, tiyak na hindi nito magugustuhan ang makikita nito sa kanya ng mga sandaling iyon. Napangiti siya ng mapait. Ang akala niya ay perpekto na ang buhay niya. Mayroon siya mapagmahal na magulang, magandang trabaho, at napakabait na boyfriend. Ano pa ba ang mahihiling niya? Subalit biglang gumuho ang mundo niya nang mamatay si Troy at iwan siya nitong mag-isa. Tinungo niya ang bedside table kung saan nakapatong ang litrato ni Troy. A handsome knight in a green beret. Ikaw lang ang mamahalin ko, Troy. Wika niya sa larawan. Pinahid niya ang pumapatak na luha bago pinasyang ayusin ang sarili. Madami siyang pagkukulang sa mga magulang niya. Kailangan niyang bumawi sa mga ito. She would move on and continue living, although she didn't know how to do that. What would life be without Troy? Troy would forever be in her heart. He would stay there until she died. Pero siguro ay panahon na din para makita niya kung saan nakahimlay ang mga labi nito. Tama, pupunta siya sa sementeryo at dadalawin niya ang puntod nito. Baka sakaling doon siya makatagpo ng kapayapaan.
Naudlot si Dahlia sa pagbaba ng hagdan dahil sa eksenang bumulaga sa kanya. Ang papa niya ay seryoso nag-iisip at inaalisa kung alin chess piece ang gagalawin nito. Wrong move. Aniya sa isip na makita niya ang chess piece na ginalaw nito. Checkmate. Wika ng kalaban nito na walang iba kundi si Leandro. Ah, magaling ka talaga, iho. Abay, dalawang pagkatalo na ang nalasap ko sa'yo ngayong araw. Wika ng papa niya na hindi maitago ang paghanga sa binata. Just got lucky, tito. Pahambol namang sagot ni Leandro. Ikaw pa lang at ang anak ko nakakatalo sa akin. Lagi ka ding talo kay Troy, pa. Sabat niya. Ipinagpatuloy niya ang pagbaba ng hagdan. She saw her father's face light up. Tulad ng mama niya, mangiyak-ngiyak din ito sa saya pagkakita sa kanya. Nilapitan niya ito at hinalikan sa pisngi. Saka niyakap. Pagkakuay binalingan niya si Leandro at marahang tinanguan bilang pag-acknowledge sa presensya nito. Samot-sarang emosyon na nababasa ng mga mata niya. Magkapareho talaga sila ng mga mata ni Troy. Ipinilig niya ang kanyang ulo nang mapagtantong ikukumpara na naman niya ito kay Troy. So, what do you do now, Leandro? Tanong ng ama ni Dahlia habang nag-aalmusal sila. Mukhang biography ni Leandro ang gustong malaman nito dahil kung ano-anong tanong na ang kanina pa nitong binabato sa binata. Siya naman ay tahimik lang na nakikinig sa usapan ng mga ito. Bagaman hindi rin niya maintindihan kung bakit parang interesado din siyang makinig sa mga bagay-bagay tungkol dito. I'm a businessman now, Tito. Sagot ni Leandro. Kung ganoon, mayaman nga talaga ito. Kung sa bagay, sa itsura at pananamit pa lang nito ay makikita ng hindi nga ito basta-basta. Idagdag pa ang maotoridad na aura nito. Nagulat siya na dumukhang ito at inilagay sa plato niya ang egg yolk ng hard-boiled egg at binalatan nito. Nakagat niya ang ibabang labi habang ang mga magulang niya ay nagpalitan ng mga tingin. Bakit hindi gayong ginagawa iyon sa kanya ni Troy? Paborito niya ang pula ng nilagang itlog kaya madalas siyang ipagbalat niyon ni Troy noon. Inilalagay nito sa plato niya ang pula ng itlog habang ito ang kumakain ng egg white. Napansin niya na matigilan din si Leandro sa ginagawa. Mm, nabanggit ng papa mo na paborito mo ang pula ng nilagang itlog. Wala ka pa pala sa plato mo kaya ipinagbalat na kita. Wika nito bago tila balewalang ipinagpatuloy ang pagkain. Ah, uh, oo tama. Nabanggit ko nga kay Leandro. Sabi naman ng papa niya. Thanks. Sabi na lamang niya at ipinagpatuloy ang pagkain. Hindi niya ipinahalata na apektado siya sa ginawa nito. Pagkalipas pa ng ilang minuto, ay tinapos na niya ang pagkain. Pagkakuan ay tumayo na siya. I hope you don't mind kung mauuna na ako. Binalingan niya ang kanyang mga magulang. May pupuntahan lang ako, pa, ma. Gumuhit ang katuwaan sa anyo ng mga ito dahil sa sinabi niya.
Matagal na kasi siyang hindi lumalabas ng bahay. Kung malalaman lang ng mga ito, ang pupuntahan niya ay tiyak na mag-aalala na naman ang mga ito, kaya minabuti niyang huwag na lamang sabihin sa mga ito ang destinasyon niya. Sa pagkakagulat niya, ay tumayo na din si Leandro. Samahan na kita. No, hindi ko kailangan ng kasama. Mabilis na tanggi niya. I insist, sabi nito. Bigla siyang nainis. Napaka-adelantado at epal naman nito. Hindi ba nito nasisense na gusto niya mapag-isa? Mabuti pa ang isama mo si Leandro, anak, para makapamasyal naman siya. Lihim siyang napangiwi sa sinabi ng kanyang papa. Paano pa siya makakatanggi? At ipapapasyal pa niya ito? Pero wala din siyang nagawa kundi ang pumayag. Isasabay na lamang niya ito at ibababa sa bayan. Give me the key, sabi nito nang nasa garahe na sila. Tumaas ang isang kilay niya. Gayunman, ay ibinigay niya pa din dito ang susi. Ang akala niya ay maliligaw ito pero tamang daan ang itinatahak nito. At hindi man lang nagtanong sa kanya ng direksyon. Maingat ito nagmamaneho. She bit her lip. Ganon din magmaneho si Troy. Ang kaibahan nga lang ay hindi siya nakahilig sa balikat nito katulad ng ginagawa niya kay Troy. Palakwento din si Troy, hindi katulad ni Leandro na napakatahimik na akala mo'y laging malalim ang iniisip. Ipinilig niya ang kanyang ulo. Bakit ba lagi na lang niyang ikinukumpara si Leandro kay Troy? Itinigil na niya ang palihim na pagmamasid dito at itinutok ang paningin sa labas ng bintana. Itigil mo sandali, biglang sabi niya. Walang pagtutol na itinigil nito ang sasakyan. Mabilis na binuksan niya ang pinto at bumaba. Saka malungkot na pinagmasdan ang bahay na nasa kalagitnaan pa lang ng construction. It was a two-story house with a vast landscape. Iyon ang kanyang dream house. Pag-aari nila iyon ni Troy. Agad na pinasimulan ni Troy ang construction na yon pagkatapos niya itong sagutin. Doon sana sila titira pagkatapos ng kasal nila. Doon sana sila bubuo ng isang masayang pamilya. Pero wala na si Troy. At parang bulang naglaho na din ang mga pangarap niya dahil kasabay ng pagkamatay ni Troy ay ang pagkamatay din ng mga pangarap niya. Troy brought her heart with him and she knew she would never love again the way she loved Troy. Isang malungkot na ngiti ang pinakawalan niya bago tinuyo ang mga pisngi. Hindi pa siya handang pasukin uli ang bahay na yon dahil nagkalat ang mga alaala doon ni Troy. Sa bawat sulok ng bahay na yon ay makikita niya si Troy, lalo na sa kusina, kung saan doon niya ibinigay ang kanyang sarili sa binata. Leandro? Tawag niya sa pansin nito na nakaupo na siya sa passenger seat, pero hindi pa din ito gumagalaw. Para itong natudla na diretsong nakatingin sa unahan ng sasakyan. Ipinagtataka niya kung bakit madilim ang anyo nito. Nagalit ba ito dahil tumigil sila doon at naabala niya ito? Kung magagalit lang pala ito, sana ay hindi na niya ito sinabay sa kanya. Binuhay na din nito ang makina ng sasakyan at tahimik na nagmaneho. Ipinagkibit balikat na lamang niya iyon.
Where to? Maya-maya ay tanong nito. Sa sementeryo ako. Ikaw, saan ka pupunta? Pwede mo na kitang ihatid sa pupuntahan mo tapos anong gagawin mo sa sementeryo? Magkasalubong ang kilay na tanong nito. Nagtataka na talaga siya dito. Kung makaakto ito, ay parang may karapatan ito makialam sa buhay niya. Ano bang ginagawa sa sementeryo? Nagsha-shopping? Mataray na balik niya. Kung ganito na kaadalantalado ito ngayon, hindi niya gusto maging kaibigan ulit ito. Nakakasira ng mood ang asta nito. Pwede ba, Dahlia? Move on. Matagal nang patay si Troy. Huwag mong sirain ang buhay mo sa isang taong hindi na babalik kailanman. Tanggapin mo na yon at... Mag-asawang sampal ang pinatikim niya dito. Ano ang karapatan nito para magsalita sa kanya ng ganoon? Porke ba umiyak siya sa balikat nito? Feeling close na ito sa kanya? Ang mga magulang nga niya ay hindi nagtatangkang magsalita sa kanya ng ganoon. Pagkatapos ito na halos estranghero sa kanya ay nagsasalita ng ganoon. Out! Get out! Galit na galit na wika niya. Halos ipagtulakan niya ito palabas ng sasakyan. Get out of here! Wala kang karapatan para magsalita sa akin ng ganyan. Alis! I'm so... I said get out! Hysterical na wika niya at itinulak ito. Wala na itong nagawa kundi bumaba ng sasakyan. Dali-dali siyang lumipat ng driver's seat at pinaharurot iyon. Ang kapal ng mukha mo? Sino ka ba? Sigaw niya habang mabilis pa din nagmamaneho. Nanlalabo ang mga mata niya sa mga luha pero wala siyang pakialam. Dalawang araw pa lang mula nang makita niya ito, pero bakit alam nito ang tungkol kay Troy? Akala ba nito ay ganoon lang kadaling gawin ang sinasabi nito na mag-move on na siya? Na tanggapin na niya ang patay na si Troy. Sino ba ito para... Oh my God! Bulalas niya na mawala na siya sa kontrol sa manibela. Hindi na din niya alam kung ano ang gagawin. Kung tatapakan ba niya ang preno o ano. Pakiramdam niya ay namamanhid ang utak niya kasabay na paninigas ng kanyang katawan. Pumikit na lamang siya at hinintay na sumalpok ang sasakyan niya sa concrete barrier na tinumbok niyon. Puting kisame ang tumambad kay Dahlia nang mamulat siya sa mga mata. Nasaan ako? Bakit amoy ospital ang lugar na ito? Pumikit siya at binalikan sa isip ang mga pangyayari. Umiiyak nga pala siya nagmamaneho hanggang sa mawalan siya ng kontrol sa manibela at tuluyan nang naaksidente. Pinakiramdaman naman niya ang kanyang sarili kung ano ang lagay niya. Mukhang maayos naman siya. Maliban sa pananakit ng kanyang katawan ay wala naman siyang naramdamang kakaiba sa katawan. Dahlia? Salamat sa Diyos at nagising ka na. Nanggigilid ang mga luhang nilapitan siya nito at hinalikan siya sa noo. Tubig, ma. Sandali. Natatarantang kumuha ito ng tubig at pinainom sa kanya. Agad niyang naubos yon. Humingi pa siya ng isang baso, ngunit umiling na ito. Tatawagin ko muna ang doktor, anak. Baka makasama sa'yo kapag binigla mo ang katawan mo na madaming tubig. Sabi nito bago pinindot ang buzzer na nasa gilid ng kanyang kama. Si Papa.
Kauuwi lang para kumuha ng mga gamit. Dalawang araw ka nang walang malay. Dalawang araw? Bulalas niya. Pakiramdam niya ay nang nagdaang araw lang nang maaksidente siya. Tumango ito. Mabuti na lang at gumana ang airbag noong sasakyan. Hindi din gaano matigas ang nabangga mo kaya walang gaanong pinsala ang katawan mo. Nasyak ka lang daw sabi ng doktor. Kaya dalawang araw ka nang walang malay. Idagdag pang lagi kang puyat. Kaya bumigay na din ang katawan mo. Napapikit siya nang maisip ang pag-aalala na idinulot niya sa kanyang mga magulang. Dumilat siya at hinagip ang kamay ng kanyang ina. Hindi ko gusto ang aksidente, ma. Paliwanag niya. Hindi niya gustong isipin ng mga magulang niya na sinadya niya ang aksidente niya, na ginusto na talaga niyang mamatay. Alam ko. Alam namin iyon ng papa mo. Alam namin hindi mo gagawin yun, anak. Sinabi na nga pala sa amin ni Leandro ang nangyari sa inyo. Sising-sisi yung tao sa mga sinabi niya sa'yo, anak. Sinisisi niya ang sarili niya kung bakit ka na-aksidente. At dito po nagtatapos ang episode nito. Abangan po ang susunod na kabanata.